Sama kayo dito ha. Oy. Alright, alright. Oh, sige, sige.
Shout out. Oy! Mga kupal!
Mga kupal, team kupal, oh. Wash out, wash out, wash out.
Wash out, wash out, wash out, wash out.
<laughs>
Woohoo! Nice to be back na naman mag-vlog ng kung ano-ano. Ahahay! By the way, yun oh, naka-English ka na eh. <laughs> Pagka-out pala namin, galing sa trabaho, nagdiretso na kami dito sa mall. Alam nyo kung bakit? Kasi nga, kakain kami sa Korean barbecue. Tignan nyo tong mga kasama namin. Nauna na sila kasi nga mabisin na sila. Okay, dinisyo. Alain nyo, ti alain nyo. Basta makan nyo. Magpakabusog kayo, mga kupal kayo. Ay! Lumabas kami dahil madami kaming pera. Ay, este, madami kaming OT. Kaya syempre, lagi kaming pagod. Kaya nagpasya kaming kumain sa labas. Itong mga kupal na to, gaya nito, kupal na to, si Joseph. Syempre, hindi laging trabaho. Gumala din, kumain din, kagaya nito. Mabubusog ka na lang sa sarap. Ito yung mga kainan dito sa Taiwan. Puro unlimited. Kaya ang saya-saya nitong mga kasama ko. Sa halagang 490, busog na busog ka na. Kaya ito, oh, kumakain na sila. Ako, taga-video nyo lang. O, kininisyo. Kayo naman mag-video sa akin. Di pa ako kumakain, kayo naman. Pati ito, oh, papispis. Pispisin kita, gusto mo.
Bye! Say hi!
At napasama na din tong bagong lipat sa amin. Sayang-saya kayo, ah. Ito pala yung senior namin, si Sir Cedric. Yeah, rock and roll. Yeah, burodam ti paminta, sir. Naimas dita. Pagkatapos ng kainan, ito, nagbaryahan na sila kasi nga magbabayad na kami. Ito naman si Jerome, pinapagana yung utak, hindi na daw kailangan ng calculator. Si Regan naman, ginamit na niya yung bago niyang iPhone 16. Pogi, masen. Sa office naman, napapanganga na lang sa kwentahan ng mga kasama namin. Hindi niya daw maintindihan. Katapos namin kumain at nagbayaran, picturan naman. Kagaya nito, papicture ng papicture. Tatakbo ka ba ng mayor? Ginawa mo pang photographer si Joseph.
Tangina nyo, may trip na.
Alright. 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 Sama kayo dito ha. Oy. Alright, alright. Oh, sige, sige.
Shout out. Oy! Mga kupal!
Mga kupal, team kupal, oh. Wash out, wash out, wash out.
Wash out, wash out, wash out, wash out.
Oh, wash out, wash out. Pinatayan kami ng ilaw. Kain lang kami. Pinatayan kami ng ilaw.
Patay na din yung escalator. Wala na.
Dito si, yeah, rock and roll.
Uwi na tayo guys kasi nga pinatayan tayo ng ilaw. Oh. Puta.
Dinig mo yun? Dinig mo yun, boy?
Dinig niyo yun? Hindi utot yun.
Dinig mo.
<laughs> Yeah. Andito si Boss Erickson, no?
Boss, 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 boss.
Boss. Uy, siyempre, umupo ka sa harap ng mga boss. Boss ng mga yun, si boss.
Wala akong ibang kukuha eh. Wala balita.
Anong masasabi mo dun sa kinainan natin, boss?
I think agahan natin.
Agahan natin. Ito nga.
Kaya naman, may
Kumusta naman yung nagkainan natin, boss?
kasalanan ka sa akin.
Bakit?
Yung burger mo, di mo kinuha.
Ah, sorry. <laughs>